Kaya mga kadiskarte, for today's video, share ko po yung sinasahod ko sa tanker a week. Kasi marami nagtatanong, maganda po ba sa tanker? Ayos po ba ang sahuran? Kaya ito po, i-share ko po. Ayan, sa loob ng isang linggo, gaya nitong nasa payslip ko, naka twenty K ako dyan. Pero minsan umaabot din ng twenty-seven a week, twenty-seven K, minsan kalimitan mga sixteen lang, pag nakaapat na biyahe lang, ganyan. Kasi iba-iba din yan eh. Pick up namin sa Bataan, sa Unioil, sa Mariveles, umaabot siya ng kulang-kulang four K. Pick up, syempre mag-isa ka lang sa tanker. Biyahe ka ng mga tatlong oras papuntang Mariveles. Tapos pipila ka pa doon. Minsan pag maraming truck, magdamag doon. Abutin ka ng umaga. Tapos kinabukasan ka pa makargahan. Ay, makakapagkarga kasi siyempre yung tanker driver din magkakarga sa depot. Tapos may mag-gauge ka pa doon, matrabaho din. Ma minsan sa loob ka ng depot, abot ka ng mga anim na oras, ganyan. Pag konti ang truck, minsan mga dalawang oras lang, ah, tatlong oras makalabas ka na. Kaya puyatan din. Tapos biyahe ka na sa pabalik sa garahe or sa deliveran, mag-isa ka lang. Kaya hindi rin basta-basta sa tanker. Marami ring hazard kasi minsan may mga hijack, kaya doble ingat. Kaya yung iba hindi nakakatakbo ng, kahit loaded na, hindi nakakatakbo agad dahil inaantay pa nila yung sasabay sila doon sa escort. Kasi kagaya sa Unioil, may escort doon yung mga hauler nila, may mga escort. Kaya sasabay doon yung mga nagpi-pick up, ganon. Kaya hindi rin po basta-basta. Nga, ayan, sinishare ko po sa inyo. Tapos pagdating sa garahe or sa deliveran, ididiskarga pa yon. O, minsan mag-isa ka lang magdi-deliver forty thousand liters or thirty thousand liters. Ngayon, depende sa capacity ng truck nyo. Ah, kaya siguro okay lang na ganyan ang sahod kasi medyo hazardous din. Kaya sa mga nagtatanong, ayan po ang swelduhan sa tanker para may idea po kayo. Tsaka kailangan din lagi kami training dyan sa tanker.